Hello guys, samahan niyo akong magawa ng pizza. Ito po yung gawa ko na dough, guys. Gi-cook ko po siya muna ng half cook bago ko siya ilagay ang sauce. Tomato sauce. Ito po siya, mushroom. Ilagay natin sa topping. Konti lang kasi yung alaga ko, hindi siya masyadong kumakain ng mushroom. At least kung ayaw niya, pwedeng i-remove. Then, lagyan natin siya ng cheese. Damihan natin ng cheese para masarap. So, ito na siya, guys. So, ito, ilagay na natin to siya sa oven. Good for
A few moments later.
Ayan guys, luto ng pizza ko. Ito po ang itsura niya. Ito ang tawag niya ay pizza margarita kasi wala masyadong sago. Ano lang, tomato at saka cheese at mushroom ang hinalo ko. So ang tawag ko nito is pizza margarita. At hanggang dito na lang ang vlog ko for today guys. And thanks for watching and please subscribe my channels. And thank you. Bye-bye.